Protecting your fortress from fear. Ito yung mga bagay na ano eh. Paano ba nasisira yung fortress? Sa medieval war kasi, yung fortress nasisira lang kapag yung enemy mo na-infiltrate yung fortress mo through fear. Yung nasa loob, bubuksan yung gate tas makapasok yung enemy. Hindi mo talaga masisira siya nung medieval war. Ngayon, ganito rin kasi yung isip natin eh. Yung isip natin, nagpapapasok tayo ng fear. Hindi lang fear eh. Minsan misinformation, lahat ng bagay kasi 'di ba sa news lahat tayo, parang na, kumbaga sa social media, lahat ng klase ng information nasasagap natin eh. Good news, bad news, dance craze, lahat ng update sa pamilya mo, sa lahat. World news, yung mga terrorist attacks, lahat ng klase ng news eh. War, 'di ba? Accidents, yung mga breakers ng law nandun eh. Ngayon, paano mo mapaprotektahan yung isip mo? Una, syempre kailangan lahat ng information na, or advice or information na makukuha mo, dapat sasalain mo eh. Dapat para kang fact checker na ano eh, na lahat ng advice na makukuha mo, talagang anuhin mo muna, i-double check mo muna kung totoo siya, kung effective siya, kung gumagana ba siya sa panahon ngayon. Kasi pwedeng gumagana siya ngayon pero hindi ano eh, gumagana siya dati pero hindi na ngayon eh. Alam mo, protect your mind from fear. Kasi may mga pangarap tayo na nahahadlangan kasi ang una nating iniisip kung ano yung ano eh, kung ano yung hadlang, tapos unang step pa lang tumitigil na tayo. So, protect your mind from fear, protect your mind from misinformation sa lahat ng news. Hindi ano eh, banggitin ko lang kasi 50 years ago, 100 years ago, wala namang internet, newspaper, di ba mail, tapos yung mga sulat sa mga ibon, yun yung paraan natin para makakuha ng news all over the world or ng 50 years, 100 years ago. Alam mo, yun lang yung nakukuha natin info. Tas ngayon, talagang bombarded tayo ng lahat ng info eh. Kaya natin makakuha ng info sa lahat ng parte ng mundo dahil ayan ang internet eh. So, be careful sa lahat ng nababasa mo, sa lahat ng Advice na nakukuha mo. Baka kasi, tas sa lahat ng fears na makukuha mo rin, lahat ng bagay, i-filter mo. I-filter mo, tapos i-sort out mo lang yung necessary, lahat ng bagay na makakatulong sa'yo. So, yung doom scrolling, ito yung ano eh, huwag kang magpaano, ako naging apektado rin ako sa ganito na almost 8 hours lagpas a day pag wala akong ginagawa or vacation or vacant yung araw ko or rest day. Doom scrolling. Tapos lahat ng info mababasa mo, lahat ng klase ng news feed, lahat ng klase ng updates na hindi mo naman dapat basahin or may iba ka pang bagay na dapat gawin bukod dun. So, protect your mind kasi ito yung bagay na ano eh, pag na-infiltrate ng fear, natatalo ka ng kalaban. And yung ano, pinaka bottom line is ay protect your mind from fear, misinformation, and false advices na makukuha mo dito sa internet. A golden age of information, pero dapat yung filter mo ng information na nandun pa rin. So, mga ka-stoic, protect your mind sa lahat ng bagay na pwede mong mabasa. And alam mo, napakaraming advice. Isa pa to, isa tong advice na to, pero ito, i-filter mo lahat itong advice na to, yung pang-filter mo ng lahat ng advice mo na makukuha, news sa lahat. Filter mo lahat ng mapapasok sa isip mo, please. So, thank you.